Magbukas tayo ng ano, ng padala ni Lazada. Long sleeve. Pangalawang deliver na to, guys. Unang deliver, guys, ubos na. Nagpadala ulit si Lazada. So, mga hindi pa nabibigyan, hindi ko nabibigyan, guys. Puro XL to, guys. Puro XL. 1, 2, 3, 5, 6, 8, 9, 10, 10. 10. Puro black. 20. Meron pa dito, guys. Padala ni Lazada. Iba't ibang kulay naman to, guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Guys, 12. Lazada ulit. Dalawa. Guys, pamimigay ulit. Yan, sa mga ating mga Kakampink.